Kumusta mga Dragon Tamers? Kamakailan nga ay nagdiwang ng second year anniversary ang Dragonary kung saan ipinakita ng Coinary ang mga paparating pang mga panibagong paraan para mas mapaganda pa ang laro. Sa ating mga sumubaybay at nanatili sa laro ay makikita natin ang patuloy na pagsuporta ng Coinary at mga developers nito sa laro, kaya naman nais kong maglansad ng konting tulong sa ating mga kasamahang mga Dragon Tamers at sa mga bagong players ng laro. Mula ngayong buwan ng September ay mamimigay tayo nga limandaang worth ng C Y T sa ating mga Dragon Tamers. Sa ating unang buwan ng pamimigay ay sana madagdagan pa ito sa tulong nyo na rin para marami pa ang maibigay nating papremyo sa ating mga mapipiling manlalaro. Sa mga nagnanais sumali ay ito ang mechanics kung paano sumali. Una ay dapat nakasubscribe sa ating YouTube channel, e-comment ang inyong buong pangalan at ilagay kung bakit kayo nananatiling naglalaro ng Dragonary, halimbawa, Andrew Bryan. Dahil naniniwala ako sa pagtaas ng value ng C Y T, at panghuli ay i-share ang ating video, tatlong easy steps, ganun lang kasimple. Announcement ng mananalo sa huling araw ng buwan ng September. Sa ating pagtutulungan ay marami pa ang maabot ng ating YouTube channel at mas marami pa tayong premyong maipamimigay sa ating mga Dragon Tamers. Maraming salamat sa patuloy na suporta at pagsubaybay sa laro. Magkita-kita tayo sa katapusan ng buwan mga Dragon Tamers.